Broom, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa K F C, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go!
Uh, dito na tayo sa K F C mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, pasok na tayo, let's go! Dito na tayo mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go!
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili tayo ng pagkain sa K F C. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin yung pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakatulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun siya mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go! Dito siya mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, bigyan natin pagkain. Let's go!